Hi guys! Welcome to my channel! Welcome back to my channel, Nanning Gala. Ayan guys, gagala tayo. Samahan niyo ako. Mamasyal tayo. Unang gala natin sa 2025. Ayan. Ah! Tara! So, ayan guys, dating gawi, dito pa rin tayo, kung saan tayo lagi dumaraan. Yan, may construction ngayon dito sa mga gilid-gilid, kaya may mga ganyan-ganyan. So, day off, Sabado, kakabalik lang ng trabaho nung Miyerkules ng gabi, eto na naman, day off na naman tayo. So, ang cute ng aso. So, ayan, gala-gala muna tayo. Mag-refresh. Para meron na naman tayong energy sa buong isang linggo next week. Sobrang laki naman ng mukha ko dito, guys. Ayan. So, ayan guys, gala na naman tayo. Welcome back. Ayan, naglalaro doon. Naagaw yung attention ko, guys. Ayan. Medyo mainit, pero okay lang. Malamig naman yung weather. Dating gawi, daan sa shortcut. Ano pa nga ba? O, di ba? Ayan, guys. O, di ba? Lakad-lakad lang tayo. O, di ba? Ang ganda ng view. Ang ganda ng weather. Di ba, guys? Ang ganda. Saan ka pa? Para lang tayong nasa Luneta. Di ba? So ganda talaga. Ayan, o. Ang ganda. Pwede kang tumambay dyan. May mga jowa dyan. Tambay-tambay lang. Ayan, malapit na tayo sa metro. Ayan. Tingnan nyo, guys. Oh. Hello! Guys, ang sarap maglakad kahit na 1:30 ng hapon. O, tingnan mo, oh, malamig tapos mainit. Okay lang, hindi masyadong nakakatamad lumabas pag ganito. Ang sarap gumala. Kaso wala naman tayong gagalaan. Wala tayong pera, tsaka wala tayong kasama. Kaya okay lang, magre-relax-relax lang tayo. Tingnan nyo, oh, kahit mainit, guys. Diba? Ang ganda ng weather.
Ayan, guys. Ayan ang Dubai. Diba? Yung kasabay ko lalaki na nauna na siya kasi ang bilis niya maglakad. Ako chill-chill lang. Relax, relax lang tayo. Diba? So, ayan guys, nandito na tayo. Oh, metro na tayo. So, doon punta tayo. Sasakay tayo ng metro at doon tayo pupunta sa napakalayo. O, di ba? Napakalayo. Alam mo naman talaga.
الأبواب تغلق. Doors closing.
المحطة الأخيرة لهذا القطار هي سنتر بوينت. المحطة القادمة هي شوبا العقارية.
Kasi nga sila lang kumakain mag-isa.
يمكنكم من خلالها الانتقال إلى ترام دبي. يرجى من الركاب المتجهين إلى شاطئ جميرة الانتقال إلى الترام من محطة مترو شوبا العقارية.
The final destination of this train is Centre Point. The next station is Sobha Realty. This is interchange station to Dubai Tram. Passengers traveling to Jumeirah Beach, please interchange to tram at Sobha Realty Metro Station.
Sila ba eh. Tissue. Tissue lang ang hindi ko mailagay sa
المحطة القادمة هي شوبا العقارية. يمكنكم من خلالها الانتقال إلى ترام دبي. يرجى من الركاب المتجهين إلى شاطئ جميرة الانتقال إلى الترام من محطة مترو شوبا العقارية.
The next station is Sobha Realty. This is interchange station to Dubai Tram. Passengers traveling to Jumeirah Beach, please interchange to tram at Sobha Realty Metro Station.
Yan lang, yan lang.
Naman ang shampoo nila. Oh, bakit kung minsan pag wala sila na, kukuha ko ng sabon nila. Try ko ba? Ah, ganun din. Nalagas din. Nalalagas din. Minsan ako conditioner. Pag mag-conditioner naman ako, hindi ko naman nilalagay sa amin. Dito lang sa dulo.
Oo nga, ako dito rin.
Tanggal. Tanggal naman lang yung limang piraso. Wala na naman. Wala na naman. Oh, saan ka ba niyan? Pagkasalanan niya yung tubig. Maybe for the water, no. Me also, sabi niya, si my hair is very smooth.
You change your shampoo, madam. Sabi niya, I change everything, sabi niya. What? My hair is always falling down, sabi niya.
المحطة القادمة هي مدينة دبي للإنترنت.
Sabi ko, "Madam."
The next station is Dubai Internet City.
Ah, sabi ko, bumili na naman siya. Bumili siya ng shower gel, dalawa. Hindi ko lang nga binalik kasi may shower gel pa ako.
Oo.
Ah, dalawa na naman ang binili niya. Sabi ko, sige na. Parang na
هي سنتر بوينت. المحطة القادمة هي سوق التأمين.
The final destination of this train is Centre Point. The next station is Insurance Market.
तभी कह रहा है ये कुछ नहीं।
المحطة القادمة هي
Hindi umulan.
سوق التأمين.
The next station is Insurance Market.
Sabi niya, nakita ko ngayon kasi sa TikTok na umulan.
Hello?
Inatake ako talaga ng asthma.
પેલાનું માટે okay.
Kasi nag-video
પૂછીને કહું તમને.
Pagpasok ko sa
પૂછીને કહું.
Nagsasara ulit ako. Siguro
વાત કરું ને, ચલો ને, વાત કરીને કહું.
Singaw ng lupa, ilang taon, ilang buwan.
الأبواب تغلق. Doors closing.
પૂછી લઉં, પૂછીને કહું તમને. મેં હમણાં તમારો જ, હવે બીજું તો કોઈ આવતો નથી. હું ચેક કરું, મને ટાઈમ આપો ને, ચેક કરીને કહું.
المحطة الأخيرة لهذا القطار هي سنتر بوينت. المحطة القادمة هي مول الإمارات.
The final destination of this train is Centre Point. The next station is Mall of the Emirates.
Hello. નથી, માર્કેટમાં કોઈ એકદમ નવું લે. નથી, કોઈ અવેલેબલ જ નથી ત્યાં. મારે કોઈ અવેલેબલ નથી. કોન્કોર્ડમાં નથી, નથી કોન્કોર્ડમાં કે
المحطة القادمة هي مول الإمارات.
એ નથી ને પણ એમાં
The next station is Mall of the Emirates.
હા.
Hindi na naman magre-relax.
મારી વાત
Equity. The final destination of this train is Centre Point.
ભાડું નહીં વધે તો રેરાના
The next station is Equity.
કે તમે ઈમેલ કરી દો ને. એ લોકો આન્સર આપશે. માર્કેટ તો વધ્યું એના પ્રમાણે માર્કેટ બધું અમારે વધ્યું, અમારે 5,000 વધ્યું, અમારે 5,000.
المحطة القادمة هي Equity.
The next station is Equity.
average ભાવ પ્રમાણે છે કોઈ 5% 10% વધે. અને આપણે ઈમેલ આપણો ઓનર આપણે કરવું પડે ને, એ થોડી ઈમેલ કરી હશે.
Ewan ko kung nabasa.
હા, તો આપણે ઈમેલ કરવો પડશે ને કે અમે એની ઉપર વધી નહીં આપું, જે રેરા કેલ્ક્યુલેટ પ્રમાણે 1,20,000, 25,000, 25,000 થોડી વધેલી. હા.
कस्तो चाहियो अब? तपाईँलाई कस्तो ठुलो चाहियो अरे? कालीको चाहियो हो क्या? कालीको जातको। जन्म लाग्नु चाहियो, त्यो काममा लाग्नुहुन्छ तपाईँको।
Wala lipstick!
Wala akong lipstick.
Hi guys! Welcome, no lipstick for today's video.
<laughs>
Sabi niya, "Oh, himala, wala siyang ano." Hindi ka ba nanonood?
Meron na nanonood?
Hindi ka nanonood? May mga upload na. Ilang beses tayo? Pang-10 na to. Ayan guys, pang-10 na namin, hindi siya nanonood. Ayan.
Busy ako, guys.
Busy. Busy kasi hindi nakapag-lipstick. <laughs> Kahit na. <laughs> Ayan guys, may pinaplano sila. Kukuha daw sila ng vitamins na libre. Ayan, eh, mga trabaho namin na ano. Kasweet naman eh, oh, nagde-date sila, may sasakyan. Doon pa sa madungis pumili. <laughs>